Up T2B, no? I-break it down lang natin itong tinira na naman tayo ni Loonie, no? Diness niya rito si Keja, bagong upload lang nila, no? Talaga namang ayaw tayong tantanan <laughs> ito. Pero alam niyo naman na napaka-professional natin sa pagdating sa ganyan. Lalo na ngayon, kinukupal din tayo ni Sorhenyo. Pati si Akata sumasabay pa, pati si Tight, di ba? Pero hindi tayo nasasaktan. Ganun tayo ka-professional. Pero bago ang lahat, shoutout muna dito kay Marusan Jose, pati kay Arthur Zamora Vlog, pati kay Basta Black Official, pati kay Learn Manulubatan. Maliit lang to eh. Tsaka si Owa, tsaka kay John Russ, shoutout sa'yo, pati kay Boy Bawang. <laughs> At shoutout din kay Sandre Tomila, pati kay Albert Tagosto, tsaka Rolly Dequito, shoutout sa'yo. At dumako na tayo dito sa Break It Down, no? Talaga namang ayaw tayong tantanan ng idol nyo. Pero alam nyo naman si Tito Badang, napakabait at hindi tayo naapektuhan sa mga ganyan. So, i-break it down na natin to. Alright. Dumako na tayo sa Break It Down. <laughs> Talagang natawa lang din ako dito. At talagang ako lagi ang kanyang hinahalimbawa dun sa mga ano, sa mga ibang artist at ibang rapper. So, grabe talaga to <laughs> si Loonie sa akin, ano. Pero ganun pa man, sinabi ko na sa inyo ilang beses na hindi tayo nasasaktan yan. Ino-content na lang natin yan. Play natin.
With the likes of like GL and yung mga kung sino-sino pa mga bago ngayon, sila Vitrum, sila
Kahit yung mga nagpapatawa eh, iba rin eh. Hindi magagawa ng typical na komedyante.
Oo. Sila, yun, sila Mando Baliw, sila Jonas, marami.
Iba rin yung pagkahenyo eh. Oo.
Actually, dati, konti lang yung magaling eh.
Oo.
Ngayon naman, magaling na lahat. Tapos,
Ayan ha, pakinggan nyo ha. Dati daw, onti lang magaling. At halos daw lahat magaling na. Pinuri niya pa yung lahat ng mga ano, yung mga battle MC, no? Talaga na mga puring-puri. At <laughs> titignan natin ngayon kung saan niya tayo dinali. Alam naman natin to si Loonie, eh, malikot din ang utak na ito eh. <laughs> Utak na. So i-play natin kung saan tayo dinali. Ito na.
sino na lang ba? Parang wala nang bano eh, no? Parang lahat magaling eh.
Wala na, wala na.
Si Badang na <laughs> si Badang na lang yung parang outlier eh, no? Pero lahat, parang makikita mo, may ibubuga lahat talaga na
Tang ina, no? Ako na lang daw yung <laughs> bano. Tang ina. Ano naman to? Nakakatuwa na. <laughs> Puta ina. Pero ganun pa man, wala na yan. Hindi na umi-effect sa akin yan, eh, no? Yung mga kabaluan na yan. Solid nga yan, ang dami naman dyan, eh, no? <laughs> Pero ganun pa man, tandaan nyo si Tito B, hindi yan nasasaktan. Okay lang yan. Mas okay pa akong pagtripan nila kaysa pagtripan ko sila. Dahil pag ako nagtrip sa kanila, mas masakit. 'Di ba sabi nga nila eh, tira kayo ng tira kay Tito Badang, pag kayo ginantihan, iiyak kayo. So, ganun lang yung kasimple, no? Kaya, pag ako bumanat dito sa mga tao, iyak talaga to eh. Pero, sige, okay lang yan. Good luck sa kalusugan. <laughs>